Hi guys! Good evening! So, meron lang akong i-share sa inyo guys, no? Mahirap man pero kailangan kong tanggapin guys. Kasi almost nine years ko siyang kasama. Halos araw-araw ko siyang kasama. Kahit saan ako magpunta, kasama ko siya. Tapos, isang iglap lang, ayaw na niya sa akin guys. So, wala akong magagawa kasi talagang ayaw na niya sa akin eh. So, no choice ako kundi maghanap ng iba. Palitan na lang siya. Kasi, hindi pwede ipipilit mo yung ayaw na sa'yo eh. Kahit anong gawin mo. So, wala. No choice. Kailangan mo maghanap. Eh, kahit anong gawin mo, ayaw na talaga, huwag mo na ipilit pa. So, ayan. Wala akong ibang choice kundi mag-goodbye sa kanya. Magpaalam na palitan ko na siya. Kasi kahit anong gawin ko, ayaw na talaga niya sa akin guys. Ayaw na talaga niya sa akin kahit anong gawin ko. Ayaw na talaga niya sa akin. Matagal ko siyang kasama, nine years. Tapos ngayon ayaw na niya sa akin. Kaya no choice ako kundi palitan siya nito. Ito na ang bago kong kasama ngayon guys. Kaya paalam na, beloved. Akala niyo kung ano no.